20 ni? Brad?
18 siya na eh.
Saktuhan lang. Para, sir. Diyan na kayo, idol.
Hindi lang ako na doon.
Ano yan? Okay, dyan.
John Carlos.
John Carlos, shout out. Okay ka na. Yan.
Teka na, pagdating sa bahay, kanya mo sir.
Saan ba siya nanonood dyan? TikTok, Facebook?
Ano, sa YouTube.
Ah, YouTube.
YouTube siya madalas.
John Carlos, shout out sa'yo. Thank you.
Ayan, pan na pan, pan na pan si Idol.
Followers natin. Ito yung mga babaero to, oh. Shout out sa mga babaero.
Shoutout sa mama ko, dito na ako nawawawin!
Shout out.
Hey, boss.
Guys, mga kapares, yan. Taga saan pa kayo, idol? Taga saan?
Taguig.
Taguig din.
Ay, Taguig, ano? Bicutan.
Lower Bicutan, shout out. Mga nakabike sila, guys.
Ayun, nakabike kami.
Yan, shout out sa mga kapares natin dyan. Mga kapares, shout out sa mga taga Western Bicutan na dumayo dyan. Yan. Maraming salamat sa inyo, guys. Mga nagtatanong kung ano location natin dyan, gilid lang po tayo ng Taguig Pateros District Hospital, mga kapares. Yan po yung pisto natin, kulay pink yan. Yan, gilid lang tayo ng bagong hospital dito sa Taguig Pateros. Kita nyo yung SB Bar, shout out dyan. Yan, ito yun, oh. Yung pares natin, guys, shout out sa mga kumakain dyan. Punta lang kayo dito, no?
No.
What's up, guys? So yun guys, yung mga gusto bumisita dito sa ating parisan, gilid lang. Taguig Pateros. Guys, yan. Pero maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa Kapares Mami TV. Thank you sa mga dumayo dito. Shout out sa mga taga Nueva Ecija pa. Pumunta na kumain dyan. Yan. Location natin guys. Solid yan guys.